Alright, uh, good morning mga kagulong. So ngayon ay araw ng linggo, November fifteen. Bali, nandito ako ngayon sa Marikina. Kita nyo, oh, ito yung Sports Center at nasa kanan yung Sports Center, then nasa kaliwa naman yung uh, palengke. Bali, papunta ako ngayon kila Arman sa Nangka, Marikina. Uh, kami po ay magcha-charity ng aking grupo, Zone four. Bali, tutulungan namin yung mga iba naming member o ibang mga nasalanta ni Bagyong Ulysses. Ito yung aking mga bitbit. Ayan o. Mga ano lang, easy cook lang. Ito yung aking dala. Alright. Okay. Let's go! So dito yung uh, Barangay Tumana. Ayan, isa sa mga nalubog yan, yung, yung area na yan. Kasi mababa dyan eh. Ito lang, uh, mga noodles at saka ano.
Sardinas, meron?
Ay di may, may ano rin naman, sardinas. Spam. <laughs> Spam. <laughs>
Kailangan ng pink salmon.
May mga damit din dyan na ako nilagay.
Twelve seconds later.
Alright mga kagulong. So nandito na ako kila Arman. O ayan. Ah, ayan, naglilinis siya oh.
Oh, shout out! Ang bihira, oh.
Oh, shout out daw.
Mga kamusta kayo? Mga chong dyan. Ito, si B C.
Ayan ah. Grabe yung nilinis niya rito. Ang laki na ng improvement. Ayan oh, ang dami niya nilinis ng mga fairings.
Ikaw.
Hanggang ngayon, naglilinis pa siya. <laughs>
Mga isang mga ilang araw pa to. Siguro mga...
Magpapa-cleaning sana ako si B T. <laughs> Kaso di pa pwede.
Oh, pwede. Para mag-open din tayo. Malapit na, konti na lang.
Ayan, ayan, ayan.
Konting tiis lang, tiyaga.
Ayan.
Babangon din tayo.
O, babangon yan.
Lahat ng mga nalulubog, babangon yan.
Ayan, okay.
Ride safe, ride safe mga kagulong.
Right. Oh.
Kita-kits tayo.
Oh.
Shoutout ka naman!
Oh, shout out.
Shoutout sa mga kaibigan natin, lalo na sa M I M C, Chapter, uh, Zone four. Andito sila uh, para magbigay ng uh, relief sa mga, ano, mga kabarangay natin dito sa Balubad. Especially kay uh, Boss Joel, kay Papa Ball, kay M K Bungal.
Ayan.
Ayan, ayan, si M K.
<laughs> Gay bukal talaga.
Kaya siya nakamask kasi nga,
Ano eh?
Mas ano na yun?
Paano masabi?
Pakyo kayo!
Ah, si... Ah, si Arb, andito rin. Si Madam.
O, tapat mo dito.
Ayan oh.
Oh, shoutout din sa may-ari ng bahay, nasa loob eh. <laughs>
Shout out kay M K. Mas inuna niya pa yung relief kaysa sa pustiso niya. Gago! Pakyo kayo!
Papa Ball, ikaw, shout out. Oh.
salamat doon sa mga kapatid ko nagpadala rin.
Ayan, oh.
Ayan na, pinapak na.
Ayan, si Madam. Oh, si Abby. Nag, ano pa, nagpapak pa sila. May, oh, may baka meron kayo siya gusto niyo ano, batiin.
Baka gusto niyo may mag-order.
Mag-order. Silang order eh.
Oh, shout out to sa sasakyan na to. Grabe, <laughs> nangyari.
Oo nga, kawawa naman.
Oh. Oh, tignan niyo, nakikita niyo ba kung gaano kakapal tong ano na to? Putik na yan, oh. Grabe. Ito, Balubad Street. Yan.
Shout out.
Shout out sa lahat ng mga nagbigay ng Fudgee Bar, noodles.
Yan. Yan.
Salamat nga pala sa ang gawa nito.
Canned goods.
Unilever.
<laughs>
Nag-endorse ka pa.
Kilala ka ba ng Unilever?
Saka salamat din sa Nor, baka naman. Kahit cubes lang.
<laughs> Okay. Ano yung hawak mong yan? Yung plus, ito, ito.
Hindi, Fudgee Bar lang to.
Oh, oh. Ano ba yan?
Hindi pa nakakalayo, bagsak na.
Di mo pa inabot na lang kay ano para mag-abot eh.
Bagal kasi ni Jeboy. Hawak mo lang to.
Kaya nga kukunin ko eh. Para hindi ka mahirapan eh.
Salamat po.
Ate. Hindi mga boy.
Ito, te.
Tatlo kami dito sa bahay.
Tatlong pamilya? Hindi, umalis na. <laughs> Ay, M K, tatlo daw sila dito. Dalawa pa. Uy, madulas. Isa pa.
Ayos na to, gumagaan.
Oo, gagaan din yan. Ayan.
Ah, isa pa po pala. Oo nga pala si.
Ay, naka, ano, naka-vlog pala si Kuya.
<laughs> Oo.
Vlogger ka kuya?
Oo, vlogger po. Oh, may shoutout ka?
Shout out daw kuya. Nahiya ako kami, sige po.
<laughs> Ano, mabigat pa ba? Ayan, buhatin natin dalawa. Para makaano ka.
Sama na kayo.
Ayan ah.
Hmm.
Ha.
Ilang taon na ba kayo? Ba't ang bagal nyo?
Naalala ko si Jeff Boy, baka madulas.
Sino taga-bigay? Eto, si Vlogger.
Hindi, kayo na magbigay. Sige.
Tangi, eh, bitbit na nga namin, kami pa mamimigay.
Ay, ah, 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 mga, ah, bye-bye mo na lang.
Hugas na paa. Ayan.
Okay, babahay natin o papilahin na lang natin dito. Bahay-bahay natin.
Bye-bye mo na, may mga ginagawa na.
Lahat, lahat sila naglilinis eh.
Naglilinis.
Oo, ayun naman pala eh. Oh, sige. Hugas muna akong paa.
Tayin ko na lang kayo dito, guys.
Ikaw na taga-bigay, M K. O, paano? Antayin na lang daw namin kayo dito ni Madam.
<laughs>
Sino taga-bigay? Jepoy na!
Oh, sige, sige, sige ako.
Jepoy, ikaw na magbigay. Ay, ikaw na taga-bigay, oh.
Oh, sige, saan ba unahin natin?
Ah, sige, ikot. Dito.
Ay, ay, ay. Boy!
Ah, ito.
Kuya. Okay. Camera, oh. Nak, bigyan natin. Dito may tao po, wala. Wala. Dito sa loob, oh. Jepoy, dito sa loob.
Ah, dali. Bata.
Oh, bigyan. Bigyan tayo ng mga bata, oh.
Yan. Ito, sir, oh.
Dalawa.
Dalawang pamilya po dyan. Yung bato ba na?
Naglag yung isa. Ito.
Hoy, huwag kang tamad. Dumiretso ka dun sa dulo.
Kaya nga.
Oh, sila ate, sipag, oh. Oh, ate, oh. Okay na. Isa pa. Okay.
Yung po yung sa loob.
Ha?
Iwan ko lang isa doon sa pinto daw.
Sa?
Iwan ko sa pinto isa.
Oh, dali lang.
Ano ba yan? Bagal lumakad. Bagal mo maglakad eh.
<laughs> Ba't bibilisan mo rito eh, kung madulas ako. <laughs> Sir, oh.
Isang sako yun. Meron na po. Okay, so out na muna ako ah. Dalawa lang. Mahirap na. Tayo po ay lulusubin yung lugar namin.
Konting tulong po.
Anong rider po kayo?
Ah, M I M C po kami. Ah. Mga M I U I one two five. Nay, konting tulong po. Apo.
Isang bahay, isa.
Ito po, sino pang wala dyan?
Isang bahay, isa po ya.
Sir, konting tulong po.
Konting tulong lang. Ay, thank you. Last one. Wala na.
Mga kagulong, oh, naibigay na namin ang aming mga relief goods. So, binahay-bahay namin, syempre, alam mo naman, busy ngayon mga tao dito. Naglilinis sila ng kanyang-kanilang mga bahay, gamit. So, kami na ang pumunta, pinto-pinto na ng kada pamilya. Ayan o. Yung mga nagbibigay pa doon. Mahirap babae ng motor to. Bali tayo, anong ano po kayo dito? Barangay, ah, isang ah, homeowners.
Hindi, acting homeowners, Major Alcantara, Air Force retired.
Oh, ayan. So, isa siya ngayon sa tumutulong dito sa clean operation.
Uh, ako yung na-interview sa Channel seven na alas ng Pilipinas, kumpare ko si Digong eh.
Oo. Ah, okay.
Uh, sabi ko, sekretarya niyo mag magbigay ng pera man lang. Bawat pamilya, isang daan libo para makarecover tayo.
Kaya nga po.
Pero ano rin ako, uh, rider ng Kontra.
Ah.
Red Cross Volunteer, one four three, Norwegian, Quasar.
Oh, sige po. Baka meron po. Uy!
Uy.
Ay, tulungan niyo!
Saan saan sila?
Yung takip, yung takip.
Oh, dulas ako.
Dali po, yung takip, yung takip.
Saan kayo?
Sa ano po kami? Ah, grupo kami ng ano po, ng M I M C. Bali chapter po din namin ng Marikina. So tutulungan namin yung iba namin mga ano rito.
Eh, hindi na kasi di ako. zero eight eight zero ang number ko. zero eight eight.
Okay. Sige po.
Eh, kaya kaya Olga.
Opo.
Oh.
Sige Sai, baka matamaan tayo eh.
Pag ano mag ka, pag ano may pagdala kayo ng ano, kaya nagpadala dito yung mga triskilyon ko kahapon ng mga bigas.
Oh, katatapos lang po namin magbigay. Kaya ngayon, pauwi na kami.
Ah, okay.
Okay, sige po.
Salamat ah. Medyo Alcantara. Ah, first name mo?
Jeff po, Jeff, Jeffoy.
Jeff, ah.
Jeffoy na lang.
Yan bahay ko.
Ah, dito ang bahay niya. Ayun oh.
Oh, diyan lang inabot yung aking sa butas lang.
Oo.
Pero sila lahat, leg.
Okay.
Okay, thank you, Jeff.
Sige po, apa.
Pasal ka dito pag ano, clearing na. Picture tayo.
Apa, sige po. Apa.
Nandiyan, nakalagay dati dyan, Chris.
Ito, hindi pa na ano rito, papasadahan. Huh? So, ito mga kagulong, nakita nyo naman kung gaano kalala yung sinapit ng ating mga kabalubad dito sa barangay ng Marikina. Diba? Babangon din tayo. May kasabi tayo, mga, ano lang mga Pilipino, matitikas. Babangon yan sa lahat na sakuna. Eh, sa mga gusto pang tumulong, magbigay ng tulong dyan. Welcome po ang aming grupo sa aming chapter Zone four o R P M, Rizal Pasig Marikina chapter kami. So kami po ay tumatanggap ng donation at kami na ang magbibigay para sa inyo. Kahit maliit na bagay lang, canned goods, mga noodles, mga easy cook lang, bigas, yan. Yan ang kailangan na kailangan nila. So, sige, mga kagulong, ah, until next ride ulit, until magbibigay ulit kami sa susunod na linggo. Okay?